Marty, tinatanggap mo ba si Ann o si May Ann upang maging asawa, mamuhay ng kasama ayon sa itinakda at ng banal na matrimonyo? Sabay iyong iibigin, aaliwin, igagalang at iingatan sa sakit, sa kalusugan, tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa'y nabubuhay?
Opo.
Bago makina.
Opo.
Ayan, okay. Ikaw naman, Ann. <laughs> Okay. Tinatanggap mo ba si Lou upang maging asawa, mamuhay sa na magkasama at itinakda ng banal na matrimonyo, sabay iyong iibigin, aaliwin, igagalang at iingatan sa sakit, kalusugan, tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? Ayun. Palakpakan po natin, Panginoon. Sige, pwede naman yan. Oh, dapat malakas, ano? Oh, okay lang yan.
Opo.
Ayan.
Yehey!
Ibang lakas, ano? <laughs> Ibang lakas, hindi ibang hina. Okay. <clears throat> Dito makikita natin ang